Yan guys, mga ka-racer. Tayo papunta ng Sucat, mga ka-racer. Good morning, good morning mga ka-racer. Andito naman tayo sa panibagong videos, panibagong vlog. Magandang umaga po. Araw ng Lunes po ngayon mga ka-racer. Yan mga ka-racer. Andito tayo sa kuan. Yan. Mga ka-racer, nandito tayo sa Washington, Pio del Pilar. Galing ako ng doon ako nag-antay. Akala ko doon magkikita-kita sa may kuan, Urban Loc Store, Lock in Store. Ang sakay ko ay GLL, mga maintenance mga ka-racer. Mga ka-racer, patungo tayo ng oh, McKinley. Oh, may McKinley din pala dito. Patungo tayo ng kuan, Sucat. Mga sakay ko dati to. Yung mga sakay ko to ay taga Sucat.
Kung updated po kayo sa mga in-upload kong videos mga ka-racer, paki-subscribe po ng channel ko, Racer Moto Vlog. Sa mga hindi nakakilala sa akin mga ka-racer, ako po ay si Racer Moto Vlog. Mga ka-racer. At patungo tayo ng Sucat. Yan mga ka-racer. Patungo tayo ng Sucat mga ka-racer. Ay, mga pulis. Mga pulis, mga ka-racer. Yan. Magallanes na tayo mga ka-racer. Yan, Team Gravity. Makati, Magallanes. Ay, mga ka-racer, oh, Team Gravity. Sarado pa. Diba, pag nadaan sa kuan, matagtag. Yan mga ka-racer. Kaya samahan niyo naman ako sa biyahe ko mga ka-racer. Pamunas ko pala o panggas. Oh, binuksan. <laughs> Binuksan ni paring motorista, paring pulis. Yan mga ka-racer. Violator will be apprehend. Please ensure your have. Pasukat tayo mga ka-racer. Kung naaalala nyo pa, nandito tayo sa Sucat.
Yan mga ka-racer, mga tropa pets, mga idol, mga guys. And share and paki-follow, like, share, and comment sa Facebook account ko. Yan mga ka-racer. Nga ba, hindi marunong tumingin ng kanan, Skyway na yan. Pasok mo yan. Ano yan? 400? Kape naman. Mga ka-racer, mga tropa pets, mga idol. Papasok na tayo ng expressway to Sucat. Seatbelt tayo mga ka-racer, seatbelt. Ay, baka mahuli tayo. Yan mga ka-racer. Ride safe. Mga ka-racer, kung updated po kayo sa mga in-upload kong videos, pakipindot na lang po ang hit notification bell, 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 all the well, well. Yeah. Expressway na tayo mga ka-racer.
Mga Racer, Expressway. Exit Sucat. Mga tropa pets, mga idol. Sabi nila, doon magkita-kita sa Loc&Stor sa may Makati. Ngayon pala, magpapasundo pala sila. Kape naman ako. Mga ka-racer. Moto Life, pangmatagalan. Dai ka man manong signal light. Galing ka sa exita ng, ay, papasok ng expressway. Di ka man nag-signal light na alam mong nasa main road ka na. Kape naman to si kuan eh.
Mga karacer, kung updated po kayo sa mga in-upload kong videos, pakipindot na lang po ang hit notification bell at paki-subscribe ng channel ko, Racer Motovlog. <laughs> Yan mga tropa pets, mga idol. O, traffic na, grabe ng traffic. O, dito na tayo sa Sucat. Yan mga tropa pets, mga idol. Sucating Els. Naglo-load kayo, ma'am? Naglo-load kayo? 500.
Mga kariser. Mga idol, mga kariser, mga guys. Dito na tayo sa Sucat. Tatapusin ko na yung vlog ko. Kahit maiksi lang. Sa mga followers dyan, sa mga hindi followers dyan, sa mga sumusuporta sa akin dyan. Sana panoorin niyo yung videos ko. Mag-like and share, comments, mga kariser, mga tropa pets, mga idol, mga idol sa kusina. Yung mga tropa pets.
Hanggang dito na lang yung vlog ko, mga kariser. Maraming maraming salamat po, mga idol. Lalo lalo na din po sa mahal na Panginoon. Mga kariser, thank you you're watching. Hanggang dito na lang, mga kariser. Maraming maraming salamat po, lalong lalo na po sa mahal na Panginoon na lagi tayong ginagabayan at sa mga blessing po na sana ay tuloy-tuloy yung blessing po. Papa God, sana suportahan niyo pa ako, tulungan niyo pa ako, Papa Jesus. Ama na sa langit, gabayan niyo po ako. Sana ituloy-tuloy na yung blessing ko at ilayo mo po ako sa kapahamakan, mga Papa Jesus, Papa God, Ama na sa langit, ilayo mo po ako. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Ama, Ina, Anak, Espiritu Santo, hanggang mga kariser, hanggang dito na lang po, mga kariser. Thank you for watching.